Hi, hi, hi. Ito uli ang pambansang bartender po ng Pilipinas. Wala akong iba kundi si Mister Lunch. Ayan, nandito ako sa aking lugar. Dito ho sa Santa Maria, Bulacan. Ayan oh. Naglalakad-lakad ho ako. Ay, uh, naninibago ako dito sa aming lugar. Ako, matagal na ako hindi napupunta. Ayan oh, may mga ba baka. Ayan oh, ganda. Baka kita nyo. Ayan, ang dami hong migratory birds. Ayan. Yan, yan, yan. Dami hong palay oh. Ayan, tatanim ho ng palay oh. Pinagtatakahan ko kung saan, saan galing ang tubig na to. <laughs> Ayan. Ayan oh, yan. Ayan oh, yan, yan. Ito yung lugar ho namin. Ngayon lang ako napasyal eh, medyo nanibago ako. Laki ng pinagbago. Ayan, may mga baka ho dyan. Ay, dami oh. Ang ganda hong tingnan nyo kapaligiran eh. Marami hong mga hayop. Yan, ang dami hong ibon, no? Nagliliparan. Ayan, palubog na ho araw. Yan, oh. Yan. Noong araw kasi, alam ko yung kalsada na to, wala. Yan, baka nakatingin pa sa atin. Ayan. Ayan, ayan, may nagagrass cutter ho doon sa dulo-dulo. Yan, iikot ko ho kayo di sa aming lugar. Yun ang kabila ho na yun, tinatawag ko na Buena Vista ho. Yan, yan. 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 Ayan naman, oh. Yan, oh. Oh, dami yung ibon. Ayan, kita nyo, ayan, nagliparan, ayan. Nagliliparan, ayan. Oh, pasensya na ako against the light kasi yung araw ho palubog. Yan, ayan, araw palubog. Ayan, oh. Yan, napakaganda ho dito. Napakasarap po mag-relax dito. Ayan, oh. Ayan. Oh. Nag-iisa lang ho ako naglalakad dito. Ang kaharap ko puro baka at saka mga ibon. Ayan, ayan, ang dami. Ayun. Ayan, oh. Ayan. Ayan, ito hong tower na to o yung ano ho na to na kuryente. Ayan, bata pa ho ko, nakatayo na yan. Hanggang di, ngayon, andito pa rin. Ilang dekada na ho nakatayo to. Oh. Ayan. Ayan. Ayan, ayan, oh. Yan yung mga baka. Oh. May ibon no, nakasakay pa sa ibabaw ng baka. Ayun. Oh. Ayun, oh, ayan. Dami, ayan. Ayun, ayun oh, nakasakay. Oh. <laughs> Galing, ano. Ayan, oh, nakasakay, oh. Yung mga ibon doon sa ibabaw ng baka. Dami yung baka, oh. Hindi ko alam kung sino may-ari ho nito. Yan, lalapitan lang ho natin poste. Ayan. Pagod na ho kalalakad. Kanya pa ako. Yan, nakita ko lang ho ito. Gumawi ako sa lugar na to kasi parang ito na lang ho natitira sa baryo ho namin na walang ganong tao at yung mga bukirin, may mga baka. Yan, yan. Nung araw din ho kasi may alaga akong baka. Ayan, oh. Yan. Yan, mga nakapastol. Yan, maganda hong tingnan. Yan. Puro nahulog ako sa ano, pilapil. Yan.
Yan, oh, ang dami ho. Yan, nalapitan nga ho natin itong poste na to. Noong bata ho kami, pag daw ho umuulan, bumabagyo, o may mga kidlat, wag daw, wag ko daw ho, ano, pupunta sa malapit na to. Alam nyo, napakatagal kong dating tumira rito, no, sa lugar ho namin. Alam nyo ba, sa totoo, ngayon ko lang ho nalapitan ng husto to. <laughs> Kung kailan ako tumanda, saka ko lang ho nalap, na, nalapitan ho ito. Itong, oh, yung tower ho, laki. Oh. Napakataas ho pala na ito. Yan, oh. Pero ngayon ko lang nalapitan to. Oh, laki oh. Oh. Sa tagal-tagal ko na ho nakatira rito, ngayon ko lang ho nalapitan. Ayan, pupunta ho tayo sa gitna. Lawak ho ng sapa ba yun, mga baka, dami. Yan. Ayun, ayun. Ayun. Alam nyo, no, ito may papakita ko ho sa inyo. May isa ho ko ipapakita. Ayan. Bago matapos sa ating videos. Kaya lang ho malayo, hindi ko alam kung ako makakarating. Kung ang Japan ho at ang Korea eh may cherry blossom, tayo rin ho meron yan eh. Papakita ko ho sa inyo. Teka, ay mag-aapuro ho ako maglakad ha. Nakita ko ho ito eh. Ipopokus ko ho sa inyo to. Yan, sige, lalakad lang ho tayo. Yan. Aray ko. Mataas ho yung sinelas ko. Yan, papakita ko sa inyo yung cherry blossom natin. Yan. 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 Ang kahirap po dito. Ito ho, sinasaka ho ito. May palay ito. Yan, may baka. Yan, yan. Ito. Buti ho, nakita ko. Gustong gusto ko ho ito eh. Kala nyo ho ba ang Japan lang ang may cherry blossom? Tayo rin ho, meron local version niya. No? Meron ho tayong sarili niya. Papakita ko sa inyo. Ayan. Wait lang ho, malapit na tayo. Malapit na. Yan. Yan, yung baka. Yan, oh, yan. Very close na ho yan. Kasi pag sa camera, parang layo. Yan. Ako, problema ko ho nito pagbalik. Sa kabilang baryo na ho ako pinulot. Sa pagitan na ho ko ng ano, Buena Vista at uh, Parada ho ata ito. Yan. Papakita ko ho sa inyo yung bulaklak na to. Ito ho, promise, napakaganda. Nung bata ho ako eh. Nilalapitan ko ito eh. Kala nyo ba ang Japan lang at ang Korea ang may cherry blossom? Meron din ho tayo niyan, hindi lang ho natin nabibigyan ng pansin. Nung araw ho, napakarami ho nito dito sa amin. Yan, ito, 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 ito. No, napakaganda ho dito. Oh, kalakas na hangin. No? Although marami na hong bahay ho sa lugar ho na yun. Eh. Yan, pero ito, papa, the best ho ito. Ang daming ibon, ayun, nagliparan. Dito ho sila nakadapo. Yan. Napakaganda ho ng bulaklak na to.
Sa totoo, yan. Yan. Oh, ayan oh, napakaganda. Oh, sino ho pamilyar diyan? Oh, yan oh, parang cherry blossom ho yan. Oh, yan, oh, oh. Ayan, oh. Ganda ho. Oh. Yan oh, bulaklak niya kung close ko pang maigi. Ayan oh, ayan oh, oh. Ayan oh. Kukuha ho tayo, ito mababa. Ayan. Ayan, ayan oh. Oh. Diba? Kung ang Japan may cherry blossom. Ayan oh, parang ganito yan eh. Oh, ito ang local version ho natin. Oo, ayan. Oh, nung araw ho, marami yung puno nito sa amin eh. Ito na lang ho nakikita ko ngayon eh. Sana ho, huwag na maputol to. Ayan oh. Oh, dami oh. Oh. Oh, yan ho, oh. Oh, ito mo, ang ganda ho, oh, oh. Ayan, tinatangay hangin, napakalakas ho na hangin, oh. Oh. Pero alam ko kung tawag ho dito, eh, parang ito ay tinatawag na ano, eh, puno ng kakawati eh. Yan, kakawati ho, tree ho ito eh. Ayan, ayun ang mga bulaklak niya, napakaganda. Yan oh, oh. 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 Ayan oh, napakaraming bulaklak oh. Oh, napakaganda ho nito. Akala nyo, Japan lang may cherry blossom. Ito, meron ho tayong local oh. Ito, sarili ho natin. Napakaganda ho, napakaganda. Oh, yan oh. No, napakaganda, napakalakas ho na hangin. Oh, yan, yan, oh. Opo, napakalakas ho. Oh. Oh, yan, gubat ho yan. Wala lang ako nakita dito sa amin, kalabaw. Naglalakad ho, dalawang bata. Yan, balik ko tayo dito sa cherry blossom. Ayan, ganda ho, ano? Oh. Okay, ayan, napakita ko sa inyo ating local version. At dito sa amin sa Bulacan, napakarami yung bulaklak na to. Yan, oh. Ito ang mapagmamalaki ko natin na isang klase ng bulaklak. Eh. Kaya lang ito, nauubos. Nakakalungkot, wala na tayo makikita na ito sa hinaharap. Kasi oh, lalo dito sa amin sa Bulacan, eh. Oh, subdivision, pabrika, warehouse. Yan, oh, bahayan. Ina lang ho ang, na, ang ano, ang mapagkikita nyo ho rito. Yung mga sakahan ho, yan. Ito na lang ho natitira sa amin dito. Okay, ayan. Okay, ayan, oh, napakaganda, no? Pambihira, tas napakalakas ho ng hangin. Oh, oh, grabe. Oh. Oh, ganda ho ng bulaklak, oh. Ayan. Problema ko ho nito, pagbalik, ang layo na lalakarin ko. Yun, dun pa ho ko pupunta. Sa dulo ho na yun. Ang layo na nilakad ko. Okay. Diyan na ho muna ang uh, video ni Mister Lance. Ako ang pambansang bartender ho ng Pilipinas. Wala hong iba kundi si Mister